Ay hindi po pala ari-sprayin pa. Papa-spray po ni tatay bukas. Ay wala pa pala oh. Kakaunti pa ang labas. Mga kainsan, hahapay po tayo ng saging. Doon sa dulo po. Ay ano? Ari po pala mga kainsan ay madala ang panlabas. Mga limang araw pa. Masasayang lang ang, pang, ang gamot ng itay sa atang niya. Ang sabi niya sa akin ay daanan mo utoy at uh, para bang marami ng labas. Ay kakaunti pa oh. Alibot danim pa. Pero aring kahangga ng itay ay ano, mm, aring kay Mang Ray ay sapaw na oh. Ano kaya pala yun ari, maganda rin. Oh. Titingnan po pati natin yung ating mga lansunis dun sa ibaba po. Mga ano po, mga manubalang na. Pag may mga ilang araw po ay putihin na. Ari po ay tubog, tubig tibaong. Mga kaisa kung tawagin. Yan. Kayo pala yung nasigaw, akala ko kung sino. Pagkaagap din yung sumaka, ano Utoy? Anong oras kayo sumaka? Si Utoy.
Patay po kami.
Pagkadaming bayabas. Yan pala yung kinuha na nakambal. Ayan po si Bukuman. Saka si... Ano pangalan niya, Utoy?
Yun din po.
Si Jundel. Hindi, ano nga bang tawag natin niya kay Jundel?
Si Bullet po.
Si Bullet, Utoy. Yan po si Bullet, oh. <laughs>
Kaya po, sasama po kami para po kami may pambaon.
Ay tara. Titingnan ko pati yung mga lansunis dun. Alam mo ba, Utoy, yan ang dahilan kaya wala na yung bats namin ni kakaunti ang nakagraduate. Dahil perming nangunguha ng bayabas. Marami po sa bats namin na ano, gumraduate po isa puno ng bayabas. Ayan. Pagkadami pala, Utoy, oh.
Ah, ito po.
Ayan. Ibibigay natin kay ano, Utoy. Kay doktora mahihilig sa ganyan. Samahan mo ako, Utoy, mamaya. Dadalhin natin pagkadami. Oh.
Ganda.
Ito pala yung binablog ni Nabunso, napakadami. Dito po pala sa area natin. Yan. Alam mo eh, baka kailangan nangunguha ng bayabas. Dati pinagbababagan pa namin yan. Nung panahon namin. Nako. Puno, puno po ang haversack na ganari. Ah. Yan. Ari Utoy oh. Ari. Yan. Oh. Kuha. Iipunin natin. Oh. Aking dudulayin, Utoy. At aking huhutukin.
O tayo, aabutin ninyo ha. Baka may pinggan-pinggan. Ang kalaban lang dito yung pinggan-pinggan. O yan, Utoy. Ge, Totoy. Batsi na. Abot ba ninyo?
So,
Hop. Hika lang ha. Oh, ari Totoy. Oh, Bunso. Hmm. Abuti. Totoy. Hmm. Hmm. Pe, mabubulok na po ito. Oh, Totoy. Dyan, Bunso. Hmm. Dali.
kaya dito.
Oh. Yun. Hmm. Pare, Utoy. Ah, maganda oh. Ayan pala, ang dami pa. Yan oh. Hmm, Mario Toy. Toy. Hmm. Hmm. Alam mo yung mas maganda utoy manubalang yung ganari. Ay, kaya lang mga kaisan, pag ito'y sumangat sa ngipin o kami mga bata, ay palakat.
Iya.
Magdamag na yup-yup. Oh, palakat. O, bansa. Utoy ah.
Kaya abutin nyo nga daw po doon.
Inuubo ka ba? Luya utoy, uminom ka mamaya luya. Tsaka yung luyan dilaw. Ay, tanggal yan ha.
Kuya.
Tsaka kayo na, kumain ka ng bayabas. Alam mo ba ang bayabas? Napakayaman ito sa ano, vitamin C. Yan. Super yaman ito sa vitamin C. Sige, kain-kain ka lang. Mamayang hapon, dagis ka. Basta umi uminom ka ng maraming tubig. Yan ay mayaman sa vitamin C. Oo man. Oo. Ito eh. Hmm.
Butit marami na pong puno ngayon niyan, ano, dati mababa.
Mga batang eighties, nineties. Ano ko po. Kainsan, anong tissue ninyo diyan? Naay ah. Oh. <laughs> Bata, batang eighties at nineties ay pero ngayon hindi na. Mga kainsan na ba? Ay walang Diyo. Magpapanghapdi ang iyong iyan. Hindi ito po. Yan. Oh. Ito. Tsaka bunot. Ah, mga kainsan, mga hitik na hitik po sa bunga, lansones. Malapit na po mahinog. Mm. Yan. Halos hinog na po. Pati po yung kaduluhan, yan oh. Ang dami pong bunga. Yung taas. Bakit po ang usapan?
Ang dami pong bunga sa taas. Hinog na hinog na ay. Oh. Are, pag may dalawang araw po, pwede nang putihin. Ikaw ba ito sinisipon? Gamot din ito. Ay, naubo ko ba sipon?
Presyo.
Mamaya, humukay ka doon ng luya. Doon sa bibaba ng kubo. Tapos ilaga mo. Tapos ay, tapos inumin mo rin. Sarap na rin. Oh. Ano bang gusto mong baak? Pang restaurant o pang beach?
Pang restaurant po. Okay, pang beach.
Mm. Mm.
Pang bukad.
Mm. Ako po yung mahilig sa buko, ang mga kainsan ay. Ano ito eh? Ano yung isang yan? Yan ba yung kasamahan niya? Hindi. Para ito yata yung magulang doon eh.
Ito nga po.
Ay, magulang din nata yan.
Yun nga po yung hindi magulang.
Ay, okay ito eh. Ay, naalog na. Ah, mura. Alanganin, aray. Pero gusto ko ang ganitong sabaw.
Matamis.
Mm. Hahapay lang po kami ng ano po.
Parang asukal.
Tamis. Eh. Niyog na ari, hahati na lang ako ito dyan. Niyog na ari eh.
Tikman niyo po.
Si, ikaw muna. Ang tamis ng pagkamura. Tamis.
Yan. Yo, mga isa, kukunin na po natin itong lansones at tinog na. Si ganito na po hindi pwedeng umakyat, baka bumulusok. Ganito na, parang hilawin pa po yung iba.
Ay, sige. Oo.
Ganito na, parang hinog na po itong nangka.
Hinog na kaya.
Mm.
Parang bulok na. <laughs> Amoy kilikili ba?
Mm.
Pag amoy kili-kili-kili ng kangga, ay hinog na yan. Pwede na yan.
Ganito po ang tamang purpose. Mm. Ito.
Ano to eh? Ay, putra guys. <laughs> Ang baho! Bulok na pala yun ay! <laughs> Kailang. Kailang, kailang. Ay, hinog na! Tama-tama. Hinog na. Pwede. Kabak lang palang bulok. Ito eh. Gusto niyo saging. Ah, mga kaisan, saging. Na hinog na po sa dulo. Mm, pero tataga po tayo ng saging ngayon. Ito, testing eh. Gamot sa ubo yan. Manubalang pa, hilawin pa. Pero matamis na kaya. Hmm, parang manubalang pa eh. Ano lasa ito eh?
Ano po ah. Tamis po.
Eh, mm, okay. Testingin natin. Ay, ito yung mga isang linggo pa ito. Ari po ay lansones lihi. Hmm.
Pagkatamis.
Ang tamis na. Mm. Ito'y utoy gamot sa ubo. Ikaw ay pa, di parang di, pa ubo-ubo ka ay. Ari utoy, testingin mo. Kaya mo utoy kumain ng ganito.
Oho.
Kalamunding. Kukuha kita. May ubo po si Tutoy ng kaunti. Ito lang ang pag ikaw inuubo, kakain ka lang ng buko. Ako'y ito lang ang pang, pang ano kami mga bata, ito lang. Hmm. Pili ka. Kaya mo. Hindi mo kaya. Testingin mo daw. Sabihin mo lang pag hindi mo kaya. Lulumodin mo. Lumod. Yan ay gamot ay. Lulumodin mo lang ang ano. <laughs> Hindi mo kaya. Sabi mo pag hindi mo kaya, luluwa mo. Sige, lumodin mo na. Tiisin mo. Yan ang gamot sa amin ni nanay at ni tatay.
Ano ba yung puyat?
O, lulumodin mo. Kaya mo ba? Pero yung katas, nakuha mo na. Pag hindi mo kaya, di luwa mo na lang. Hindi mo kaya. Kumuha ka na lang ng kalamansi. Hindi daw po kaya ni Utoy. At iyong ano Utoy? Hoy. Iyo Utoy, lolo mo rin pagdating sa inyo. May kalamansi ba sa inyo? Ah, meron pala eh. Ganun rin oh. <laughs> Sabi ni Utoy ay, wala niyo si Kainsan, Kuya Anthony. Mapapakain sa akin ah. Gamot po sa ubo. Mm, mm. <laughs> Supla si Tutoy eh. Mo Tutoy, hinog na nga ano. Ah, nababakin ko ba? Sabi. Hmm. May pwede pa oh. Ay, overripe na oh, Utoy. Hindi na pwede. Ari lang Utoy kaputol. Ari po, mga kaisan, saging. Yan, nabiro, yukot na ari laging kita ay. Hindi ba magtago? Gusto, gusto lagi mga kaisan siya sasama sa video. Buti kong maputi ano. Ay, kutis ga mo. Mm. Ah, mga kaisan, saging. Dahil po tayo'y halos isang linggong nawala. Yan, pitas po tayo ng saging. Mhm. Mm. Oh, bakit ka narerembuwig na ari ano? Sa ginsin po ay.